Filipino Grade School Lesson. Pangngalan, Pantangi at Pambalana. Hello! Welcome to my class! Before we start, don't forget to like, share, and subscribe to this channel. Magandang araw! Ngayon ay pag-aaralan natin ang pangngalan. Handa na ba kayo? Tara, simulan natin! Ano ang pangngalan? Ang pangngalan ay salitang tumutukoy sa tao, hayop, bagay, at lugar. Ito ang mga pangalang ginagamit natin araw-araw. Mga uri ng pangalan. Pangalang pantangi. Ang pangalang pantangi ay tumutukoy sa tiyak o espesipikong ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar. Palaging nagsisimula sa malaking letra. Mga halimbawa ng pangalang pantangi: Lisa, Maynila, Bonifacio Elementary School, Bruno. Pangalang pambalana. Ang pangalang pambalana ay di tiyak na ngalan ng tao, hayop, bagay o lugar, nagsisimula sa maliit na letra. Halimbawa ng pangalang pambalana: babae, lungsod, paaralan, aso. Ngayon, isa-isahin nating bigyan ng halimbawa ang mga pangalan. Tao. Halimbawa sa pantangi: Maria, Jose. Halimbawa sa pambalana: Guro, nanay. Hayop. Halimbawa sa pantangi: Brownie, Muning. Halimbawa sa pambalana: Ibon, daga. Bagay. Halimbawa sa pantangi: Lego, Samsung. Halimbawa sa pambalana: Lamesa, baso.
Lugar. Halimbawa sa pantangi: Pilipinas, Luneta. Halimbawa sa pambalana: palengke, paaralan. Ngayon tayo'y magsanay. Sabihin kung pantangi o pambalana ang salita. Manila Zoo. Tama, pantangi. Aso. Tama, pambalana. Juan de la Cruz. Tama, pantangi. Ospital. Tama, pambalana. SM Mall. Tama, pantangi. Ngayong pangalawang pagsasanay ay sabihin kung tao, hayop, bagay o lugar ang salita. Anong uri ng pangalan ito? Doktor. Tao. Kandila. Bagay. Palawan. Lugar. Pibe. Hayop. Bayan ng Cebu. Lugar. Ngayon basahin natin ang isang maliit na kwento. Si Lito at ang Pusa. Si Lito ay isang masayahing bata. Tuwing hapon, nilalaro niya ang kanyang pusa na si Muning sa parke. May dala siyang bola at masayang tumatakbo si Muning sa paligid. Sagutin ang tanong. Sino ang tao sa kwento? Tama, si Lito.
Ano ang hayop? Tama, si Muning. Anong lugar ang nabanggit? Tama, parke. Anong bagay ang dala ni Lito? Tama, bola. Ulitin natin. Ang pangngalan ay tumutukoy sa tao, hayop, bagay, at lugar. May dalawang uri ito, pantangi at pambalana. Sana ay nag-enjoy kayo sa pag-aaral ng pangngalan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming aralin sa Filipino.